Dahil ilan pong mga establishmento ay hindi raw sumusunod sa binagong IRR, Implementing Rules and Regulations ng Service Charge Law. Higa natin ang reaction dyan si Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Magandang umaga po, Secretary Laguesma.
Magandang umaga, Aljo, at magandang umaga din po sa inyong taga-subaybay. At bagamat wala dyan si Kong Erwin, magandang umaga din sa kanya.
Opo, mamaya makakasama natin si Kong Erwin Tulfo, Sec, na nakamonitor siya sa atin ngayon. Opo, okay. Ilan po itong isyong itong ating pag-usapan dahil ayon po sa NAPC, Sec, National Anti-Poverty Commission, may mga kumpanya raw, mga restaurant, mga establishmento na hindi raw sumusunod sa service charge law. O ano po ang talagang nasa batas po dito, sir? Sec.
Aljon, yung pong bagong IRR, naging effective pa lang po yan ng February 19.
Okay.
So medyo napakaaga naman pong sabihin na wala, mayroong mga hindi sumusunod kasi meron po namang panahon ng pagbabayad niyan, at least ang aking pagkakaalam po twice in a month o kaya naman po ay depende po dun sa kanilang arrangement sa kanilang mga empleyado. Kaya at this point po, dahil last week pa lang naman po naging effective yung binago o kaya nirevise na IRR, eh, sa tingin ko po, hindi pa po pwedeng masabi na naglumalabag na ho yung mga establishmento. At kung meron po talagang pagkatapos po ng ika nga period na dapat mag-share na, magbahagi, eh doon po naman siguro pwede natin na i-validate kung meron po talagang mga lumalabag o hindi sumusunod doon po sa mga nakalagay na provision sa atin pong revised IRR for service charge.
Feb 19 ang effectivity pa lang or doon pa lang po tayo magpapublish 15 days?
Effective na po ng February 19.
Effective na.
Opo.
Okay, so dapat mapunta.
I-publish na po yan earlier.
Opo.
So ang 15th day po ay pumatak po sa February 19.
Okay, so paano po ang magiging sharing niyan kung kabuuan ng service charge divided by lahat ng empleyado?
Lahat po ng empleyado na may kinalaman po doon sa serbisyo na kung saan po ay siningil o ipinatong ang service charge.
Okay, ano ba yung nasa dating batas, Secretary, ang hatian nun?
Dati po yung lumang provision po ay mayroon pong 85-15 before, no? 85 para po sa mga manggagawa, 15 po para sa management. But ito pong 2019 po, nagkaroon po ng batas na nagsasabing lahat, all na collected service charge, kailangan po ay maipagkaloob sa mga manggagawa except managerial employees po. Maliban na lamang po, nung bago napasa po yung batas, meron pong mga umiiral na arrangement, kontrata o kaya naman po ay collective bargaining agreement na nakapaloob po doon yung mga entitlement ng mga supposedly excluded sa amendatory law po noong 2019.
Opo. So may mga exemptions po ito?
Meron po, ang prinsipyo kasi diyan na Aljo ay yung non-diminution of benefits at saka yung pong respeto po sa contractual obligations.
Oo, kasi meron daw mga restaurant, hotel at resort talagang may mga na-monitor ba kayong hindi sumusunod talaga dito? Na opo.
Wala pang Aljo, ulitin ko lamang po, yung pong revision, effective lang po ng February 19.
Okay po. Okay.
Pero kung meron po yung mga nakaraan na panahon, bago po lumabas itong revision ay meron na pong paglabag. Amin pong titingnan, bigyan lamang po siguro kami ng detalye kung sino po yung mga establishmento na lumalabag at nang sa ganun mabigyan po natin ng karampatang aksyon sa pamamagitan po ng ating mga regional offices.
Opo, okay. Saan po pwede lumapit ang mga manggagawa, Sec, na hindi po mababahaginan ng service charge?
Aljo, doon po sa ating iba-ibang mga regional, Aljo, sa atin pong iba-ibang mga regional offices at meron din po tayong mga provincial offices.
Opo. Opo.
Pwede pong lumapit doon ng ating mga at nang sila man naman po ay mapagkalooban ng kanila pong karampatang tulong.
Okay, sige po. Alright. Maiba po tayo, Secretary. Okay. Ito pong panukalang dagdagan ng 100 pisong wage, no, o sweldo sa ating pong mga uring manggagawa sa pribadong sektor, lumusot na sa Senado. Ngayon, may pag-uusapan po ngayon yan sa Kongreso. O ano po ang take nyo po dun? May mga suwestyon yata, no, ang si Sir Joey Concepcion, opo, advisor din ng Pangulong Marcos Jr. Pagdating po sa usaping pang-ekonomiya at ilang sektor, na wag naman yung one time, big time na ibigay. Dapat daw pautay-utay. Ano po ang stand nyo dito po sa 100 pesos increase daily minimum wage across the board?
Aljo, hintayin po namin yung pinal na hugis, kung ano man po magiging resulta nung pong panukalang batas na tatalakayin din naman po sa House of Representatives. At alam naman po niyo sa proseso, kung meron pong counterpart at meron ding pagsang-ayon o meeting of the minds, pagtatagpo ng kaisipan ng dalawang kapulungan ng ating pong Kongreso, eh, magkakaroon po yan ng tinatawag na bicameral meeting upang nang sa ganon, kung matapos po sila, ay ipapadala po sa tanggapan ng ating Pangulo. Marami na pong mga inputs na ika nga'y nadinig, nabasa, at naipaabot sa kaalaman po ng ating Senado. At yun nga, kung ano man ang naging desisyon nga po nila dyan ay ipasa yung 100 na para po sa daily minimum wage earners.
Opo.
At hindi lang naman yun, Aljo, ang mabibenepisyuhan kasi meron ding tinatawag na prinsipyo ng wage distortion. So lahat po yun ay ika nga isasaalang-alang ng DOLE kung ito po nga mga panukalang batas na to ay maisapinal na at maging batas na ang tungkulin naman po ng DOLE ay implementa anuman po ang batas na maipasa ng ating Kongreso.
Okay, so ano pong impact niya sa tingin ninyo? Although kapag yan ay naisabatas, wala po kayong magagawa kung hindi implement po yan. No? Ano pong impact niyan sa tingin niyo po na mararamdaman, lalo na sa mga maliliit na negosyo?
Ayun.
Sabi nila magkakaroon daw ng inflation.
Yun po yung karaniwan po na nakikita rin pag meron po mga adjustment. In fact, yun po nakaraang rounds ng ating pong wage adjustment. Natapos na po yung ating mga regional tripartite wages and productivity boards sa lahat ng rehiyon. At kasi po ang mekanismo po na nakaukol, may kinalaman po sa pagdadagdag ng umiiral na minimum wage. Yan po ay pinagkaloob ng ating Kongreso sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board.
Opo.
Subalit, hindi naman po din natin pwedeng pangunahan o kaya bawalan ang ating pong Kongreso dahil sila naman po ang may karapatan, kapangyarihan na mag-enact ng laws. Ang tungkulin po ng Executive Department, particularly po ang DOLE, ay magpatupad anuman pong batas na nilabas. At nakikita rin po namin siyempre na mayroon po yung possible na epekto sa atin pong employment level, lalo na po yung mga nababanggit na mga maliliit na kumpanya. Meron din pong may kinalaman sa inflation because even as we speak now, Aljo, ay meron na tayong mga nadidinig na mga ika nga, ay pangamba sa pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin dahil tataas ang cost of doing business. So lahat po yan ay atin pong sinusubaybayan at sana po ay magkaroon ng isang solusyon na hindi po mapipinsala ang kabuhayan at hanap buhay at hindi naman din po mapabayaan ang ika nga'y pangangailangan ng mga manggagawa na yun naman po ay tinutugunan ng ating umiiral na mekanismo, ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Halos taon-taon po mayroon pong lumalabas na adjustment sa minimum wage bilang pagkilala doon po naman sa pangangailangan ng ating mga manggagawa at binabalanse lamang po doon sa kakayahan ng mga kumpanya, lalo na po yung mga maliliit na nabanggit ninyo.
Okay, maraming salamat, Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment.
Maraming salamat din, Aljo, at pagpapaabot po ng ating mainit na pagbati kay Kong Erwin at mabuhay po ang inyong programa.
Okay, mag-ingat po kayo, Secretary.